Hi mga ka-jackpot up sa inyo, Happy Rizal Day nga pala at holiday pala ngayong araw kaya masyadong matraffic at road closure ngayong araw na ito. At pupunta po kami ni Mami sa Lianas sa Parian pa, kaya lang nasaraduhan pala dito kasi gawa ng road closure at sinarado lahat ng mga poso. At useless din dito dahil marami din pong nakaabang at binaklat ng daan, so hindi po sila makakaraan mga kadyat. Kaya mga kadyat, ang desidido namin pumunta ni Mama at samahan ko siya, bumalik na lang kami sa S M kasi road closure dito, mangyayari sayang sa gas, sayang ng pera. Pero naitisan ko po maghintay na lang muna at abangan nila po ako kasi ang mga klase ko kasi naunahan pala dun mga kadyat sa Lianas pa. Kaya nagpa siya, naghintay na kami dito kasi wala kami magagawa kundi umupo lang. At yun mga kadyat, naabutan ng sobrang traffic dahil sa road closure at marami din pong naglalakad pa at mainit panahon ngayong araw dito mga kadyat. So, hintay muna po ako sa loob ng S M at sa wakas naglakad na kami at nabutan ko po yung S T I na nagpaparada na dito mga kadyat. Ayan mga kadyat, sumabay na ako sa mga kaklase ko para may attendance at may grade din ako. Ayan, nabutan na namin from Parian to Calamba Crossing mga kadyat. Medyo konting hinto lang po mga kadyat. Syempre mainit po at marami din nakapayo at nakasombrero. Medyo mainit na rin dito mga kadyat. Kaya naghihintay lang kami dito bago kami pumunta sa last place namin, sa last road sa bayan ni Jose Rizal mga kadyat. Ayun mga kadyat, nandito ako naglalakad. Syempre shout out din yan mga yan. Shout out din sa inyo mga kadyat, sa mga klase ko, sila Dex, sila Mayan, sila Mami Glo, Jonat, si Denise mga kadyat. Ayun sila dito mga kadyat. O syempre hindi lang ako kukuha ng video. O. Nandito rin pala ako mga kadyat, naglalakad muna para may exercise. At hinihintay namin kung saan kami mag-i-stop dito. Medyo naabutan pala ng araw at matinding traffic kasi maraming tao din nanonood sa atin mga kadyat. Syempre shoutout sa mga batang to mga kadyat. Syempre hindi natin papatalo para meron silang bibigay na souvenirs dito ng S T I. Ayan mga kadyat, o dami din bata at dami din dito mga tao ngayon na naghihintay, nanonood ng, ng mga parada. Syempre dito yan mabutin yan mga kadyat. O, ganda-ganda pala dito. Kaya lang traffic dito. So sa wakas, nandito na rin kami sa school. Ayun, public school yan mga kadyat ng Calamba. O, ayun pala, nandito rin kami. O. Medyo naabutan pala to ng traffic. So marami mga bata, mga tao dito nanonood. Ayun mga kadyat, sa likod namin po yung convoy. At sa wakas naabutan pala namin yung bahay ni Jose Rizal. Medyo malapit-lapit na tong konti mga kadyat. At lakad-lakad muna mga kadyat para mas exercise muna mga kadyat, para Iwas tayo sa mga sakit mga kadyad. Ayan mga kadyad, malapit na to. At konting tiis na lang mga kadyad, maabutan na namin yung bahay ni Jose Rizal dito at lalagpasan namin yan mga kadyad. Ayan sa wakas, ito na yung bahay ni Jose Rizal. O, ganda-ganda. Way back yan na mga nung panahon ni Jose Rizal yan, hindi tulad nung Calamba Laguna, mas maganda na rin ngayon mga kadyad. Ayan sa mga bata, shoutout, may nagvi-video dito mga kadyad. Ayun, makikita mo lahat ng mga tao dito. At sa wakas, ito na po si Mayor Rizal at lahat ng mga tao dito. At congratulations sa S T I College Calamba at kasama tayo sa parada. Siyempre, meron din po yung mga concert ni Cup of Joe, December Avenue, Jose and Wally Bayola at marami pang iba mga kadyad. So, desidido na hindi na kami magtutuloy at uuwi na rin kami mga kadyad. At sa wakas, may attendance na ako ngayon at binigay sa akin ni mama mga kadyad. Ay, nagsisiuwian na lang yung mga yan. Siyempre, ingat ako sa mga klase ko, nagsisiuwi na rin yung mga kadyad. Hanggang dito na lang mga kadyad. Paalam muna ako, bye-bye. Hanggang dito na lang. Sa wakas, uuwi na rin kami kaya maabutan kami ng traffic. Kaya mga kadyad, bye-bye muna sa inyo. Ingat palagi kayo. Bye-bye. Bye.